Anak, ikuha mo nga akong maiinom. Salamat. Juice o tubig? Tubig lang. Tap water o mineral? Sige, tap water lang. Malamig o mainit? Malamig. Sa baso o tasa? Eh di sa baso, syempre. May yelo o wala? May yelo. Sige na, kumuha ka na. Durog o buo? Huwag ka na nga kumuha, pambihirang bata to. Tay, relax lang. Nagtatanong lang po.
Subscribe.